Umakyat po tayo dito sa taas ng uh, uh, pagdagit, yung sa may harapan ng uh, simbahan, para makita natin yung uh, kabuuan ng nasa baba. So ito na po sa ngayon ang ating mga mananampalataya na sasama po sa prosesyon maya-maya. Ito po yung nasa bahaging right side ng ating simbahan. So nandito yung ating mga images na kasama po sa prosesyon. Kung tama po yung ating bilang, ano, nasa twenty-nine daw yung mga images na nandito. At uh, lahat yan ay makasama natin sa prosesyon. Yung ating pong Santo Entierro ay nandun pa rin po sa likod ng simbahan at mamaya po siya lalabas. So kung kayo po ay uh, kumbaga regular na nakakasama sa prosesyon ng Biyernes Santo dito sa Ibaan, hindi na po bago itong ganitong uh, eksena na pati po sa labas ay marami na rin tao at nag-aabang ng paglabas ng mga images natin, lalong higit ang ating Santo Entierro. Ito po yung side ng uh, sa may uh, papunta ng munisipyo. Pero admittedly, ano po, ay kumbaga ten years ago ay regular po tayo na nakakapag-cover ng ganitong Holy Week, Biyernes Santo. Kung pagbabasihan po natin yung dami ng tao, malaking bilang na po ang uh, siguro kumonti, kumonti. Kasi dati-rati halos hindi po mahulugan ng uh, yung sinasabi natin na halos hindi mahulugan ng karayom sa dami ng tao itong uh, patio. Pero sa ngayon, actually mara- marami pang espasyo at ganoon din po yung sa labas ay uh, halos mapuno din po yung kalsada. So nagsisimula nang lumabas yung ating mga marilets. So mukhang magsisimula na po ang prosesyon. So tulad ng dati, doon po tayo po pwesto sa may uh, exit na church, uh, sa may exit na gate, para makita natin ang lahat ng sumasama ng imahe, uh, lahat ng kasamang imahe at saka po yung mga kasama natin ng mga nagposisyon. Ay, ang taas ho na rin. <laughs> Ay, thank you. Nakakatakot. <laughs> Ang taas.
Muna tayo din ng kaunti. Di na, magka tayo man sumasakit dito na.